Sige po, Tay. Huwag na po muna natin pag-isipan yung pag-aaral na yan. Ang isipin po natin ngayon, kung paano po tayo makakakain sa araw-araw. Yung pag-aaral naman po yan, madali lang naman po yan. Tsaka po, pag bumalik po tayo sa dati nating buhay, makapag-aral naman po kaming dalawa ng kapatid ko.
Mga anak, tumigil na kayo. Alam niyo, kung saan mo siya naroon. Alam ko, masaya na siya.
Tay, mamimiss ko po si nanay.
Kaya nga po, Tay. Namimiss po namin si nanay.
Kahit ako, mga anak, namimiss ko rin ang nanay niyo. Kahit masakit sa kalooban ko, na wala ng nanay niyo. Alam niyo mga anak, mahirap matanggapin. Kailangan natin magsimula kahit na wala na ang nanay niyo. <laughs> Sige na, Angel, Mami, umuwi na tayo sa bahay muna para makapagpahinga tayo.
Tara na po, Tay. Hindi ako nilalamig.
Tay, wala na po tayong bigas. May pera po ba kayo dyan? Kasi po, yung tindahan po doon sa kila Ate Ivy, ayaw na po magpautang. Ang dami na po kasi nating utang eh.
Tay, nagugutom na po ako. Kanina pa po tayo walang almusal.
Angel, Bawi, pasensya muna kayo. Isang linggo na ako walang trabaho. Alam niyo naman, natanggal ako sa trabaho. Pero mga anak, huwag kayo mag-alala. Lalabas ako, manghiram ako sa mga kakilala ko ng pera. Para kahit paano meron tayong pambiling pagkain muna.
Sige po, Tay. Sana po, makahanap po kayo ng paghihiraman niyo po ng pera para po may pangbili na po tayong bigas.
Angel, Bawi, tiisin niyo muna yung gutom niyo ha. Lalabas muna ako, manghiram ako ng pera sa mga kaibigan ko ha.
Sige po, Tay. Ingat ka po.
Mga anak, hanggang ngayon wala pa ako nakikita ng trabaho. Buti nakita kami ni Parin Lando, may paggagawa sa akin. Sabi ko, sige, gagawin ko. Para kahit paano meron akong pagkakitaan para meron tayong pambiling pagkain. Anak, alis muna ako ha.
Augustin, may ginamat naabutan kita. Aba, hanggang ngayon hindi pa kayo nagbabayad sa bahay ah.
Ano, kailan ba kayo magbabayad? Saka hindi charity ang bahay na yan. Simula na wala yung asawa mo, hanggang ngayon, wala pa kayong binabayad. Kung ganyan kayo ng ganyan, magsilayas na kayo dito. Sige, ganito na lang, Agustin. Bibigyan kita ng tatlong araw. Sa oras hindi makapagbayad ng tatlong araw, ora mismo, papalayasin ko kayo sa bahay na yan. Tanda mo yan, ha?
Randy, parang napakabilis naman yata yun. Alam mo naman, Randy, wala nga akong trabaho ngayon. Umi-extra-extra lang ako sa pinagagawa sa akin ni Lando. Maawa ka naman sa amin.
Aba, Agustin, hindi ko na problema yun. Problema nyo na yun. Binigyan na kita ng tatlong araw para makapagbayad. Pag hindi pa kayo nakabayad, palalayasin ko na kayo. Sige na, alis na ako.
Mga anak, susubukan ko ulit puntahan yung ina-applyan ko. Baka mamaya hindi lang nila nakikita yung requirements ko. Pupunta na ako doon na ka.
Ano, Agustin? Tatlong araw na. Ano, magbabayad pa ba kayo? Hindi na.
Randy, baka pwede makiusap pa ako sa'yo kahit isang linggo. Kasi baka tawagan na ako nung in-applyan kong trabaho. Inaantay ko lang. Katunayan nga, papunta nga ako doon kasi para malaman ko kung matatanggap na kagad ako eh. Randy, pag nakasahod kagad ako, pangako ko sa'yo, babayaran kita kagad.
Ano, isang linggo? Nako, hindi na. Hindi ko na kayo pagbibigyan. Saka may kasama na ako. Pinasama sa akin to ni Chairman, barangay tanod na to. At saka, para may karapatan din naman ako sa bahay na yan. Naalisin ko lahat ng mga gamit nyo para magsilayas na kayo dyan.
Opo, tama po yan, Sir Agustin. Pinasama po ako ni Chairman rito para kay Sir Randy. Eh, Sir Randy, nakikiusap naman po pala si Sir Agustin sa inyo kahit pagbigyan niyo pa kahit isang linggo. Eh, kaso, nasa inyo pa rin ang desisyon kung pagbibigyan niyo o kung hindi na ho.
Ano, pagbibigyan? Nako, hindi na. Kaya nga isinama kita dito para testigo na ilabas ko lahat ng gamit nila. Sige na, Agustin, paraanin mo ako dyan.
Randy! Randy, maawa ka naman. Para sa mga anak ko na lang, wala kaming lilipatan.
Wala nang awa-awa. Hindi charity to.
Oh, Agustin, pare, halika, pasok kayo rito. Halika, tignan niyo itong bahay. Pare.
Ah, mga anak, sumama kayo sa akin.
Halika, pumuna kayo, halika. Tignan niyo yung bahay. Ah, pare, eh, pagtiyaga-tiyagaan nyo na to. Dating barangay hall to eh. Eh, kaso, dito ko pinatao ni chairman, eh, may bahay naman ako sa kabila. Kaya hindi ko na matignan-tignan to. Eh, sa inyo ko lang lang patatawan tong bahay na to. Kaysa naman tambaya-tambayan lang ng mga batang makukulit dito.
Kuya Barok, okay na po sa amin to. Mabuti po, nandiyan po kayo para po tulungan niyo po kami. Maraming salamat po sa inyo.
Okay lang yan, Agustin. Huwag kang magpasalamat sa akin. Eh kasi may upa naman kayo rito. Pero hindi naman malaki. Maliit lang para hindi kayo mahirapan.
Saka Agustin, may kuryente naman yan eh. Hindi pa naman naalis yung kuryente niya, saka bayad yan. Saka kayo na muna gumamit niyan. Kayo nang bahala dyan, ha?
Ganun po ba?
O, sige na, Agustin, alis na ako. Total, alam niyo na naman yung bahay ko dyan sa kabila eh. Pag may kailangan kayo, sabihan niyo na lang ako. Kaya papunta ka sa mga anak mo. Ano, sige na.
Sige po. Ah, mga anak, magpasalamat kayo kay Kuya Barok niyo.
Kuya Barok, maraming salamat po sa inyo ah.
O, sige, sige, sige.
Tay, buti na lang po. Meron pa pong taong kagaya ni Kuya Barok na tumutulong.
Kaya nga po, Tay, kung nagkataon po, sa kalsada po tayo matutulog.
Oo nga anak, pasalamat nga tayo may tumulong sa atin. Pero alam niyo nak, hindi sa lahat ng oras may tumutulong sa atin. Kailangan pa rin natin kumilos para sa kakainin natin sa araw-araw.
Tay, yun na naman po kayo. Nahawakan niyo naman po yung dibdib niyo. Bakit di po kayo magpa-check up?
Eto na, huwag niyo na akong pansinin. Siguro pagod lang to. Saka Angel, yung sinabi mo magpa-check up ako, alam mo naman wala tayong pera. O sige na nak, intindihin niyo na yung taas, linisin niyo na para makatulog muna tayo.
Sige po, Tay. Lilinisin na po namin yung taas.
O,
Opo, Tay. Tara, Rawi.
sige na. Angel, Rawi, lahat ng in-applyan kong trabaho, hindi ako matanggap. Parang ang lupit ng panahon sa atin. Kaya naisip-isip ko, mangangalakal na lang muna ako para meron tayong panggastos sa araw-araw.
Tay, kung gusto niyo po, sasama na lang po sa inyo mga ngalakal. Hindi na muna ako mag-aaral, Tay.
Ako rin po, Tay. Titigil na rin po ako sa pag-aaral. Tsaka po, Tay, kilala niyo po ba si Aling Bebang? Kasi po, dun po ako mag-a-apply ng pagtatrabahoan ko. Yung sa siomai po yun.
Nak, maraming salamat sa inyo. Dahil sa kahirapan ng buhay natin, gusto niyong tumigil sa pag-aaral at gusto niyo akong tulungan. Pero nak, hayaan niyo, pagdating ng panahon, pag gumanda-ganda ang buhay natin, itutuloy natin pag-aaral niyo.
Sige po, Tay. Wag na po muna natin pag-isipan yung pag-aaral na yan. Ang isipin po natin ngayon, kung paano po tayo makakakain sa araw-araw. Yung pag-aaral naman po yan. Madali lang naman po yan. Tsaka po, pag bumalik po tayo sa dati nating buhay, makapag-aral naman po kaming dalawa ng kapatid ko.
Angel, maraming salamat sa iyo at naintindihan mo kalagayan ng buhay natin. Oh, Rawi, handa ka na ba sa panibagong buhay natin ngayon?
Opo, Tay. Handang-handa na po. Tara na po, Tay.
Tara na, mangalakal na tayo.
Tay! Dito po tayo! Ang dami pong kalakal! O tay, mahawak na naman po kayo sa dibdib nyo. Tay, ba't ayaw nyo naman kasi magpa-check up?
Hindi na, anak. Siguro pagod lang to. Tara, anak, magpahinga muna tayo doon sa tabi.
Tara po, tay. Tay, umupo muna kayo dyan at para makapagpahinga kayo.
Ah, anak, salamat ah. Anak, meron pala ako sasabihin sa'yo. Lagi mong tatandaan, magmahalan kayo magkapatid ah. Tsaka, lagi huwag mo pababayaan ng ate mo ah. Magtulungan kayo ah.
Tatay naman eh. Tay, alam ko naman po yun eh. Magsalita po kayo. Parang hindi niyo na po kami makikita.
Hindi naman sa ganun, anak, pinapaalala ko lang sa'yo. Alam mo naman, may edad na rin ang tatay. Hindi naman sa lahat ng oras, magkakasama tayo.
Basta po tay, lagi po kayo nandiyan sa tabi namin. Para po pag naabalik po ulit kami sa pag-aaral, makapagtapos, maghanap po kami magandang trabaho. Para po makaalis po tayo sa ganitong buhay, tay.
Maraming salamat sa'yo, anak. ah. Kayo mag-alala, anak. Andito lang si tatay. Handa sumuporta sa inyo. Saka gagawin ko ang lahat, anak, para makabalik kayo sa pag-aaral.
Ate, ate! Marami kami nabentang kalakal. Bumili na rin kami ng pasulubong mo.
O talaga? Tara, tingnan natin kung anong mga laman.
Tara, ate! Tara, ate, buksan natin! Tay!
Tay, ano nangyari sa inyo, Tay?
Tay!
Tay! Tay! Tay!
Tay! Tay!
Tay, sinabi ko na sa inyo, magpa-check up kayo.
Mga anak, ah, nabubuhay pa ang nanay niyo. Nagpa-check up ako. Pero sabi sa akin ng doktor, malaking pera mo gagastusin. Kaya tiniis ko na lang to. Mga anak, lagi kayo magmamahalan magkapatid. Saka tatandaan niyo, huwag niyo pababayaan sarili niyo.
Opo, tay!
Uh, Mami, anak, huwag mo pababayaan ang ate mo. Uh,
Tay! Tay!